Car Achiever. Yan. Yan. Excited na po ba? Grabe, excited po ako dito kasi isa to sa mga malulupit nating mentor eh, no? And eto na, hindi ko na rin papatagalin po, no? Bago ko siya ipakilala, panoorin muna natin yung video niya.
All the lights, they're falling from the sky. We can't help.
Bunso ako sa siyam na magkakapatid. Sa di inaasahang pangyayari, si Mentor Jay, isa sa mga kapatid ko, ay yumao. Isa ako sa napamanahan na magpatuloy ng kanyang negosyo. Opo, tama na ipapamana ang negosyong ito.
Fighting the wind.
Kuya, nakuha ko na. Simula na ito ng pag-aani ng negosyong sinimulan mo.
Losing our strength.
Isa lang akong ordinaryong tao na hindi nakapagtapos ng pag-aaral, na nawalan ng pag-asa na makamit ang mga pangarap. Pero ngayon, unti-unting natutupad ng dahil kay IAM Worldwide.
Till it's over. Every day we're moving closer. It's not over till it's over.
I'm a conqueror of love. I'm a goddess from above. I'm a warrior, a warrior. I'm a soldier of the light. I'm the stars up in the sky. I'm a fighter, a survivor. This is my queendom.
Congratulations, Mentor Francis, on your first car.
I'm a goddess. I'm flawless. I'm beautiful, powerful and strong. I'm a goddess.
Ika nga nila, sa bawat laban, may tagumpay. Kaya magpatuloy ka lang dahil papunta pa lang tayo sa exciting part. I am Mentor Francis Tomolva and I am Worldwide.
I'm a goddess.
Graduate, Tubong Isabela at 1 Million Circle, Emerald Elite Executive, let's all welcome Mentor Francis Tomulva.
Ginto, dito basta-basta bito. Dito, makulit parang bento. Ginto, ano kaya mo?
Hello po, amazing morning. Kamusta kayong lahat dyan? Amazing morning, I Am Movers! Woo! First time, no? So, maaari po ba nating palakpakan si Mentor Kevin Arias po? Grabe, napakalupit mag-training, no? Ayan, so, kinakabahan ako, mga mentors. Hi! <laughs> Ayan, ang daming tao. First time ko po magsalita dito sa harapan nyo, no? So, umpisan na po natin, no? Para, ano, mabilis. <laughs> Ayan, so po, no, ako po si Mentor Francis po. Tinanggal ko po yung ko kasi nakakalalaki. <laughs> Di ba? So, high school graduate po ako. <laughs> Opo, lahat po nakakakilala sa akin, Francis po ang alam nila, pero Francisco. Bakit nga ba talaga may ko? Di ba? So, ako po yung founder ng Team Incredible. No? So, next po tayo. Ito po yung family ko po. Siyam po kami magkakapatid. No? Sabi nga nila, the more the merrier. No? So, ayan na po kami ngayon. Nawala po yung dalawa. <laughs> Di ba? Tawa. No? So, ayan po, no? Ako, kumbaga, ako po talaga yung ano, bunso sa magkakapatid. Di ba? Itawa na natin yan kasi masaya na po sila sa taas. Di ba? So, next po tayo. Oh, huwag kayong magtaka. <laughs> High school graduate po tayo. Yan po yung ako noon. No? 2014. No? Hindi tayo nakapagtapos sa college. Kumbaga, yan lang po yung naabot natin, mga mentors. Oo. So, ayun pala, no? 25 years old na ako. Nakalimutan ko yung taon ko. No? Next tayo, nagtrabaho po tayo. Kumbaga, 2 years po tumambay. Pagdating na, pag-graduate po natin ng high school, 2 years tayong tumambay, tapos naghanap po tayo ng trabaho. Take note, mga mentor, supervisor ko po dyan, ate ko nun. No? So, hindi po tayo nagtagal dyan. No? Natambay ulit tayo ng mga ilang taon, nag-aral po tayo ng Korean language. Kasi, <laughs> yan. Hindi na, nakalimutan ko na, matagal na yun eh. <laughs> Ayan, so, kumbaga kasi, nag-a-apply po ako noon papuntang Korea, di ba? So, ang nakakaalam po, bago ka maka-apply ng abroad Korea, mag-aaral ka po ng salita nila, di ba po? No, kumbaga, ito kasi, ito lang po yung naiisip ko, mag-abroad po para makabawi po sa mga magulang ko. Kasi nabigo ko po sila sa pangarap nila na makapagtapos ako ng pag-aaral. Di ba? So, ayan po, hindi tayo pinalad, bagsak tayo, mga mentors. <laughs> Ayan, so next natin, no, ito po yung last job ko po. No? Kumbaga kasama ko po yung kuya ko dyan, si Mentor Jay po. Sa office po siya, sa store ako. No? Kumbaga, ayan po yung mga ano, yung mga tinitinda namin, yung ano, December po yan, yung mga cake na yan, one day lang po yan, ubos agad. Di ba? Grabe, pero ang hirap po ng trabaho, mga mentors. Ang hirap po talaga maging empleyado. Kasi po, pag uwi mo galing trabaho, yan po yung madadatnan nyo po. No, pila. Pagod ka sa trabaho, excuse me.
<laughs> Ayan. So, ayan, so pagod ka po sa trabaho. <laughs> Pasensya na mga mentors, nagdadalaga. <laughs> Ayan, so pagod ka sa trabaho, kailangan mo pumila para makauwi sa iyong boarding, sa inyong bahay. Di ba, mga mentors? Sino po relate dito sa mga empleyado na nagko-commute? Di ba po? Sa market, market po pala yan. No? Ito po yung sahod ko. No? Tamang pangkain lang, pambayad ng bills kasi nagbo-boarding lang po kami ng aking kuya. No? Nagtatrabaho ka para sa pang-araw-araw mo. Sorry po, nagdadalaga talaga. <laughs> No? Nagtatrabaho ka araw-araw para mabuhay ka, 'di ba? Ayan, so next natin, bakit ko po sinali? Yan po yung aking brother po na nakauna na nakita po itong IAM Worldwide. Kumbaga, siya po yung nag-start, inumpisahan niya po tong IAM Worldwide gawin po. Kumbaga, siya po ay former accounting staff po sa Goldilocks po. Ay, pwede ba sabihin? No? So, Sapphire Elite na din po siya. <laughs> Sorry. Ayan po, no? Kumbaga, ang kuya ko po, natapos niya tatlong kurso. Ako po, high school graduate lang. Di ba? Ayan, lumipat na. So, ayan po, nung nag start ang aking brother po, no? Kumbaga, napakasipag po niyan, saksi po ng mga kaibigan niya. No? Dahil hindi ko saksi, nasa Isabela ako, nandito siya sa Manila, kasama siya. No, mga mentors, ang masaklap po niyan, nawala po siya pandemic. No? Yung gusto po namin siyang puntahan sa Maynila para maiuwi po, wala po kaming magagawa kasi bawal pong lumabas, sabi nga ni Kim, no? Ni, sino ba 'yun? <laughs> Kim Atienza? <laughs> Sino 'yan? Si, nakalimutan ko. O, Kim Chiu. <laughs> Di ba? Mga mentors. <laughs> Halatang hindi nanonood ng TV. <laughs> No? So, ayun po, no? Hindi, wala po kaming nagawa. No, yung mga kaibigan niya lang po nagsusupport kasi mag-isa lang po siya sa condo noon. Sila Mentor Mary po yung nagbibigay ng mga kailangan niya po nung nagkasakit po siya. No, sa isang iglap po kinabukasan tumawag po sila sa amin. Ayun na nga po, no? Nag-slide-slide na sa rainbow. 'Di ba? Bago po iniwan yung business niya po, Sapphire Elite Executive na din po siya February 2021. No? Nawala po ang aking kuya April. Opo, April po siya nawala. Sumabog ang grupo niya. Mamaya kikwento ko pala yan. So, sabi nga dito, no, the fourth president of Kenya po, si Uhuru Kenyatta, "If you really love your children, get a business, not a job. Because when you die, your children cannot inherit your job, but they can definitely inherit your business." Totoo po yan. Lagi po nating naririnig yan sa IBP. So, nangyari po sa akin yan. Ako po ay napamanahan ng business na to at ako po ay nagpatuloy. No?
Yung datong high school graduate ngayon, andito na po nagsasalita sa inyo. Sa ito po, no? Sapphire po, February po, nawala ang aking kuya, ay April, no? Nawala ang aking kuya. May po, sumabog yung grupo niya, nag-jump to Emerald na po siya. Hindi na po tayo nag-Ruby. No? So, kailangan talaga building tayo, kumbaga tayo ay mag-duplicate talaga, alagaan natin yung mga down the line natin. So, next natin, ito na po yung team natin noon, mga nag-rank ups po. Hindi na po updated kasi may nadagdag na naman po. Last November po. No, dalawang emerald na, apat na ruby at madaming sapphire na po. 'Di ba? Goal natin ngayon, next, diamond na. 'Di ba? Next natin. High school graduate, no? Walang patutunguhan ng buhay, akala mo wala ka ng silbi sa pamilya nyo, pero ayan ang binigay ni IAM Worldwide po. Pwede tayong kumita ng 104 in 4 weeks po. No? Ganyan po. Kumbaga, dito no, nung una po, na ipamana sa akin yan, hindi pa po ako naniniwala dyan. No? Tawag dito, kumbaga, hindi ko po siya inintindi kasi ako po is, ano lang eh, tamang tambay lang po. No? Ay, inisip ko po, no, tambay ako, napamana sa akin to, nakikita ko yung income, malalaki po, no? What more kaya kung gagawin ko tong business, kung baka ito na talaga yung tadhana ko, no? Itong IAM Worldwide. So, pinagpatuloy po natin, kaya grabe sa IAM Worldwide po, no? Ang laki ng pinagbago ng buhay po namin. No? Grabe, yung dating tambay, no? Kumikita ng ganyan, okay na po ba? High school graduate? Di ba? Pwedeng pwede na po, di ba, mga mens? Di ba? Next natin. Nagiging top 1 na din po tayo sa Blast, sa Fierce po, hindi po nasama yung sa IM kasi napapasama na din po tayo dyan. No, 500 circle, naging 1 million po. Take note, mga mentors. Ako po yung hindi nakapagtapos sa amin, pero ako po yung unang naging milyonaryo sa kanila. Di ba? At nasusuportahan na po din natin yung aking family po. Ako po yung bunso. Ako po yung wala pang asawa. Ah! <laughs> Di ba po? Di ba? Hindi ko po lubos akalain ganito po talaga. No? Kumbaga, babaguhin talaga ni IAM Worldwide yung buhay mo. Magpatuloy ka lang. Di ba? Sabi nga dun sa video, magpatuloy ka lang dahil papunta pa lang tayo sa exciting part. Yes! Di ba? No, ito din yung team natin na naging million na po under ng Team Incredible po. No, dalawang Canada and isang Pilipinas. At konti na lang po, may dalawa pang magmi-million sa amin. Di ba? Grabe, shout out po sa team namin, no? Team Incredible po. No? Next natin. No, napapasama din po tayo sa Top F overall po. Ayan po. Kumbaga sa school po, hindi po ako na ano no, na-awardan po ng mga academic excellent. Excellent, di ba? <laughs> Sorry po. So dito po talaga sa IAM Worldwide, pang world class po. Sorry. No?
Woo! Yes! So, next natin, no? Kumbaga, hindi po medal yung inaward, kundi plaque po. Di ba? Grabe yan, oh, ordinaryong tao nakakatanggap ng ganyan. At saka nakakaakyat ng stage, pagdaan mo, may mga ganun, no, espada. Di ba? <laughs> Oo, di ba? Sa school yan, walang ganyan. Dito lang po sa IAM Worldwide. Di ba? Ayan, oh, nakaka-picture natin yung BODs po. No? Purpose. Di ba? Kumbaga, tama po yun, no? Purpose. Kumbaga, ano pa talaga yung purpose ko dito? Di ba? Bakit ako yung napili na ipagpatuloy yung negosyo ng aking kuya? No? Kasi si kuya ko po, madami pong ano yan, mga tawag dito, pangarap po talaga sa aming family. Kumbaga, every Christmas po, ayan po, namimigay po siya ng tsinelas po sa amin. No? Kumbaga, every Christmas po yan, alam po ng taga sa amin po. Kumbaga, ayan po yung ginagawa niya every Christmas. Then, tayo po'y nagpatuloy. Di ba? Hindi ko po magagawa yan kung wala po ako sa IAM Worldwide at sa tulong ng mga top mentors po, sa mga mentors po. Di ba? Kumbaga, dinoble natin, no? Iba yung bibigay natin sa mga nag-aaral sa school namin, sa mga senior citizen, tapos lahat po sila nabibigyan ng mga tsinelas. Kumbaga, yan siguro yung purpose ko upang maipagpatuloy lahat ng legacy ng aking kuya. Di ba? Di ba, nawala ang aking kuya, pero yung mga legacy niya, napapagpatuloy natin. Kumbaga, nawala ang kuya ko na may naiwan po sa amin. Di ba? Kumbaga, sa pagtatrabaho kasi, kung hindi pa nakita ng kuya ko to, nawala siya sa trabaho niya, hindi ko naman po pwede palitan siya sa trabaho niya. No? Kasi dahil magkaiba po kami ng tinapos. Di ba po? Dito sa IAM Worldwide, wala pong pinipili. No? Wala pong background. Basta magpatuloy ka lang, aralin mo yung business, willing ka. Di ba? Ayan, no? Grabe yan. Next natin. Ayan. Nadoble. Wait lang po, mga mensa. Ayan, oh, yung mga senior citizen sa amin. Abot langit yung tuwa nila. Kasi kami lang, kumbaga, sa family po namin, kami po yung nagpapasaya sa barangay namin every December. Pag wala pong kasing ganap doon, pag hindi kami nagpapaganyan, wala pong ganap doon. Di ba? Grabe talaga, mala rated K po pagka December. <laughs> Opo. <laughs> Ano? Ngayon naman po, nagtatanong na naman sila. Kuya Ikoy, Ikoy kasi yung pangalan ko. Mamimigay ka na lang. <laughs> Ikoy, oo. Ayan. Hindi ka ba mamimigay na naman ng tsinelas? Sabi nila, surprise na lang. Di ba? Next natin. Ayan, tawag dito, na ako na din yung nagbibili ng mga gamit ng mga pamangkin ko, na iti-treat ko na din po sila, nang dahil kay IAM Worldwide po.
No? Ayan, napapasama tayo sa mga VIP na dinner ng mga top mentors din po na dati, no? Mga tropa-tropa lang. 'Di ba? Ngayon yung mga top mentors na yung iisa yung goal nyo kasama nyo. 'Di ba? Next natin, first time ko po magka-cheque. No? Hindi ko po lubos akalain na magkaka-cheque tayo ng ganyan. Kumbaga yung kita po natin, 13,000, one week po natin yan. Hindi pa naman kalakihan, pero okay na din. Pwedeng pwede na. No? Kung ano yung ginagawa ng kuya ko, kung ano yung ginagawa niyo mga mentors, ginagawa ko din. Kumbaga, nagpapaship din tayo ng mga products po. Ayan. Ayan, yung mga products natin, no? Ayan. Napupunta tayo sa mga ibang lugar nang dahil kay IAM Worldwide. Dati, sa amin lang ako, hindi ako, sa bayan lang po, hindi tayo nakakalayo. Pero nang dahil kay IAM Worldwide po, nakakalayo tayo. Di ba? Next natin, my angel mentor po. Kumbaga, angel ng aking brother. No? Yan po, kahit ilang beses na po ako nag-fail, pero hindi ako iniwan. No? Magpasalamat ka, mga mens, kung yung mentor mo pinupush ka. No? Dahil nakikita niya yung potential nyo. Itong mentor ko, no? Ilang beses ko po ito na-fail, pero andyan pa rin siya. No? Na sinusuportahan ako. 'Di ba? Dahil nakikita niya yung potential ko. 'Di ba? Kaya magpasalamat ka sa mentor mo kung pinupush ka, no? China-chat ka. Pag hindi na nag-chat yung mentor mo, kabahan ka na. 'Di ba? Kailangan talaga, kung anong sinabi ng mentor mo, yes ka lang. Kasi hindi yan sasabihin sa'yo kung hindi mo kaya. Di ba po? Kaya Mentor Mary, thank you so much po. I love you so much. Ayan, so mga menso, napapasama tayo sa mga, tawag dito, mga VIP, yung mga, tawag dito, mga top earner po noon, last year yan. Exclusive lang po sa IAM Worldwide ng mga top mentors. No? Yung dating ano, oh, tignan mo, oh, may pa-wine-wine na, yung dating shot glass lang na bilog nun. <laughs> Ngayon, nag-level up na, wine na, di ba? Grabe yan, talaga ang pinaparanas ni IAM Worldwide. No? Next natin. Ayon, ayaw na. Ayan, mga mentors, yan po yung mga nasa paligid ko. Kumbaga, yan yung mga nakakasama ko lagi. No? Ayan, oh. Di mo akalain yan, may boys tayo. <laughs> No, grabe mga mentors, reyna tayo dyan. No? Ayan, ipinaparanas din po yung yacht. Di ba? Libre lang yan nun. Di ba? Hindi mo lubos akalain, no, na makakaranas po tayo ng ganyan. No? Sabi nga dito, you have love what you do. Kumbaga, mahalin mo sa IAM Worldwide, wala nang iba. Ibibigay niya lahat ng mga pangarap mo dito, magpatuloy ka lang. No? Sabi nga dito, kung ano ang tingin mo ang mangyayari sa'yo, yun ang magiging ikaw. No?
Nahiya ako pakita yung isa. <laughs> Ayan po ako nun, no? <laughs> Nakakahiya man ipakita, pero yan po yung totoo. Di ba? Transformation talaga ang ibibigay ni IAM Worldwide sa'yo. Di ba po? Dating babae, naging lalaki na. <laughs> Di ba? I-next na natin, no? Ayan po, nagsasalita na din tayo sa mga ano. Next natin, no? Sabi nga dito, <laughs> alam mo yung deepest why mo, bakit mo ginagawa si IAM Worldwide? Di ba? Bilisan na lang natin to. Kumbaga kasi ako po yung deepest why ko po yung family ko at yung legacy na pinaghirapan ng kuya ko na hindi pwede mawala po. Aray ko. Ayan, so, next natin. Kung gusto mo may mabago sa buhay mo, teka lang. No? Kailangan may gawin kang bago. Kung wala kang gagawin na bago, wala talaga pong mababago. Di ba po? Ako, example na lang. Nangangarap ka maging mayaman. Eh, nakahiga ka lang. Mentors, walang mangyayari talaga kung nakahiga ka lang pero gusto mo yumaman. Kailangan mo maghanap ng paraan, no? Para may mabago sa'yo. At ito na si IAM Worldwide na nahanap nyo na, ipat, sorry po, <laughs> no? Hahatawin mo na lang. <laughs> Sorry, mga mentors. Ayan po, mga mentors. <laughs> Isa din po tayo. <laughs> Sorry po. Isa din po tayo nakahit po ng free car. No, ni IAM Worldwide po, worth 1 million po. Di ba po? Ayan, no? Panoorin niyo, mga mentors. Kumbaga, sa school po, hindi tayo nakakaakyat ng stage, pero sa Araneta, nakakaakyat po tayo. Naakyat natin yung Araneta, mentors.
Is going to happen in just a few. She has finally made her mark in this industry by proving that age is just a number. Also, are you folks aware that if you reach an incentive of 1 million pesos as a member of our YEP Circle, IAM Worldwide will be providing you with your own car that is worth 1 million pesos instead of having to spend thousands on your daily and weekly Naku, napakahirap pa naman mag-commute nowadays.
commuting, diba?
You will get the opportunity to go wherever you wish, wherever your heart takes you, whatever your heart desires. Naku, magagawa nyo yan. Goodness, folks, you will witness this kind of generosity only here with IAM Worldwide. Now, did I tickle your curiosity? And please watch this video.
Okay, starting with level 1, eto na po, we have Francisco Tumolva. Congratulations!
Congratulations to you, Francisco Tumolva, our level 1 achiever.
Let's go, let's move on to our next, yes, achiever.
Wait lang, no. Ayun, CapCut. <laughs> Baka naman. <laughs> Ayan. So, mga mentors, next awarding ni IAM Worldwide. Sino ang gustong aakyat ng stage? Siyempre, tayong lahat, no, mga mentors. So, ano ang gagawin natin? I-work out yung business. Di ba po? So, ayan, mga mentors, no, fully paid po ni IAM Worldwide yung sasakyan ko. Hindi natin makukuha yan kung hindi dahil sa team natin. Shout out Team Incredible po. Ayan po, dating tambay, high school graduate, nagka-cheque ng 1 milyon. Gusto niyo yan, mga mentors? Grabe, libre lang po yan. Binigay ni IAM Worldwide, fully paid. At fully paid din po natin yung sasakyan. Di ba? Gusto niyo yan? High school graduate sa pamilya, unang nagmilyonaryo, at unang nagkasasakyan po sa aming pamilya. Grabe, mga mentors talaga, si IAM Worldwide, grabe. No, wala na akong ibang masabi. Ayan, dati motor lang po tayo. Ngayon, may sasakyan na tayo! Di ba? Siyempre, lahat po ng achievement ko, kailangan isama ko yung aking kuya. Di ba? Ayan po yung aking kuya po. Next natin. Mga mentors, bukod sa mga incentive po, no? Naka-hit din po tayo ng travel incentive po, ng pa-travel ng ating top 1 po na si Mentor May, no? Ayan, na-hit po natin yung South Korea, mga mentors! 'Di ba? Yung tawag dito, yung pangarap mo lang na puntahan, mag-apply, magtrabaho, pero pupuntahan mo na ng libre. 'Di ba? Annyeonghaseyo! <laughs> 'Di ba? Take note, mga mentors. Hindi lang po ako, dahil may kasama din po ako, di ba? Kailangan talaga pag ma-hit mo, down the line mo, may makahit din. Di ba? Sabi nga dito, your dream will come true, not in one day, but definitely one day. Di ba? Tama po? Ayan, sabi nga dito, success does not come to you, you got to it. Kailangan talaga pagtrabahuin mo, pagsumikapan mo, kasi yung success po, hindi darating sa'yo kung hindi mo pagtatrabahuhan. Di ba? Ito po, last po, mga mentors, no, isama mo ang Panginoon sa lahat ng plano mo sa buhay dahil siya ang gagabay sa'yo sa bawat hakbang mo. Di ba? Lahat ng mga plano mo, isama mo siya dahil siya po ang nakakaalam sa istorya ng buhay mo. Yes! Ayun lamang po, and thank you so much. I am Mentor Francis and IAM Worldwide. Thank you po.
Girl is on fire. This girl is
And mga mens, picture lang daw po.